Good morning ulit mga amigo. Ayan, so day 3, May 12 na dito. Di pala, May 11. So ngayong araw na nila kami susunduin. Ayan na si Port, nakabihis na din. So sabi nila 7 AM daw, 6:20 pa lang dito. Sana makapag-almusal muna kami bago nila sunduin. Ayun na po yung service namin. So ayan na po yung mga excited ng mga taga-barko. Ayan, no? Yun, so paakyat na ng bus. Ayan po. Mukha po silang masasaya. Ayan. Masaya po silang tignan ngayon. Napaka-happy nila. Grabe, walang bakas po ng ano, stress. Meron kompleto. Almost 1 hour na po kami nag-aantay ng pagpasok sa immigration, sa custom. So by batch, 6 yung nauna. Tulog ka na? Wala pa? Ito, tulog na naman. Grabe yung tulog yan ah. Anong oras na oh? Alas 10 na. Wala na, pag na-late na tayo nito, pwede naman nila tayo balik sa hotel ulit eh, no? Wala nang problema sa akin yun eh. Sa'yo okay lang? Oo, chill-chill muna tayo. Wala nang problema sa akin kahit iba, mag-hotel pa tayong 2 araw pa, okay lang naman. Hindi naman ako nagmamadali sumampa agad doon. Ba't ikaw, Port? Okay lang sa'yo, Port? Okay lang. Ha? Okay lang. Okay lang. Oo. Ikaw, okay lang sa'yo? Ayos talaga, oh, di ba? Okay lang sa amin kahit mga 2 araw, 3 araw pa kami doon. Hindi naman kami nagmamadaling sumampa agad doon. Nagmamadali lang kami mag-hotel. Lipat na kami sa maliit.
Artista van.
Sa Artista Van na mainit. Yan, nandun po sa kabila yung sinakyan namin na bus. So, pang turista yung una, ngayon naman po, yung pang nagko-commute. So, dito na po kami sa may puerto, nag-aantay ng service namin. Sabi, isang oras daw yung biyahe. Oh, init, grabe. So, ibang klaseng pagsampa namin na to. Ibang klaseng experience. No? Init. Pilot on board na po kami. Hindi pala. Po yung mga kasama doon, yun oh, kumakaway si Jude. Oh, yeah. Okay, iniwan na po namin sila. Bukas kayo, bukas!
So yun, nasa service boat na kami. Pilot boat. 30 to 40 minutes sa biyahe, pero mukhang maalon daw eh. Kaya sana hindi kaya ako magsuka. So yun po, naiwan yung dalawa, si Wiper at saka si AB. So capacity na po ng ano, full capacity na. Punta na kami ngayon sa barko ulit. So, susubukan po ulit kung kakayanin na. Sabi po kasi nila medyo malaki yung alon. Kaya bumalik yung mga ibang kasama namin. So ngayon, dalawa na po kami sabay. So, sana makasampa na. Pero pwede rin hindi muna. Siyempre nakakamiss mag-hotel, di ba? Sayang naman yun. Okay, so yan po, nag-uumpisa na. Nag-uumpisa na mabasa yung mga bagahe namin. Pero halos plastic naman eh. Uy, ayos talaga yung bag na yun, oh. Kuwang-kuha mo yung tubig, Brad. Kaya nga, kuwang-kuha niya yung tubig. Uy! So kung nakikita nyo, medyo stress na itsura ko. Nahihilo na talaga ako. Gusto ko na nga sumuka. Sorry. Pero gusto ko na talaga mag-blow. Grabe, yung ano, alon, pag ganyan na pag ganyan, parang bad weather din. Kaso maliit kasi ito eh. Okay, so ganyan po yung pag-akyat din namin mamaya. Combination ladder po yung tawag dyan. Pilot ladder at saka gangway. Yung.